So maayong udto guys. So this vlog ay gagawa tayo ng paksiw na pata guys. So nakapalit mi og pata with knuckles. And before that, uh, linisin muna natin yung pata, tanggalin yung mga uh, dumi at saka extra blood sa pata guys. At um, ang recipe po na ito ay nakukuha ko sa video nila um, Hubby David and Rai, at lagi po silang nagluluto at nagsishare ng kanilang mga niluluto sa video, at parang simpleng-simple lang yung mga ingredients at carry lang gawin. So nagtry akong gawin yung paksiw na pata guys. So ayan na, um, malinis na po ang ating pata at handa na po nating ilagay sa ating, uh, gagamitin pala natin para maging malambot yung pata natin ay pressure cooker guys. So ayan na si Inday Luningning, malapit nang matapos sa paglilinis sa pork pata natin guys. So <clears throat> ayan, at ihanda natin yung ating pressure cooker. Ayan, nilagyan natin tubig at ilagay natin yung pata natin guys at ibang ingredients para maging malasa yung pagka-pressure cook natin sa pata guys. So ayan na siya. At yung tubig ay dapat umaapaw lang kunti sa uh, baboy, no? Hindi yung masyadong maramihan siguro, kaya para sakto lang yung uh, sabaw niya at para din um, yun na, para sakto yung sabaw niya. Charos! At yan, oh, nakalimutan ko palang isabihin, naglagay po ako ng garlic, onion at uh, paminta na liso at pork cube po ang nilagay ko kasama dyan. At ayan na, at nilagyan ko rin ng salt. Yung salt po namin ay with uh, powdered pepper na po siya. Naka-mix na po siya lahat. So ayan na, at uh, tinatakpan natin yung pressure cooker at isasalang natin sa stove for um, thirty-five minutes po. So after thirty-five minutes po, Um, ilalagay po natin yung tatlong habang sili po.
Yung siling haba.
Sili espada sa amin. So, ilalagay natin yung tatlong siling haba.
Suka.
At ilalagay na natin yung suka o vinegar na nagpapaasim sa paksiw na pata. At hayaan lang po natin nakabukas yung uh, pressure cooker natin at huwag po nating i-mix yung pata. Hayaan po natin kukulo siya for ten minutes saka natin ihahalo guys. So ayan, titikman natin kung okay na ba yung lasa. Pag hindi okay pa yung lasa, pwede nyo pong dagdagan ng salt according to your taste po. Okay? So ayan na. Masarap pala yung paksiw na pata guys. As in, hindi ko lang alam kung anong sarap from the original, no? Pero for me, okay naman siya. Oo. Ayan na guys, at hinahalo-halo ko na siya. At han ihanda na natin yung bowl para i-transfer yung ating paksiw na pata guys. At ready na po tayo for lunch kasi gutom na gutom na po si Inday Luningning. So ayan na guys. Tikman natin uli kung tama na po ba yung panglasa. Ang lambot-lambot po ng ating pata guys. At ayan, itatransfer na natin sa isang bowl para ilagay sa ating hapagkainan. Ayan yung knuckles. Oh, ang lambot po ng knuckles, pati yung pata. Lagyan ng maraming sabaw kasi mahilig tayo sa sabaw. Kaya, this is the first time, first time naming nag-cook ng ganito. At first time din naming, uh, ano ba yan? Nung nagkaulam ng ganito ba na paksiw na pata, meron pala, meron pala niyan guys, paksiw na pata. Ngayon ko lang po nalaman at ngayon ko lang po matitikman guys. So ayan na siya, ang paksiw na pata natin. Ang sarap-sarap ng sabaw. Ang lambot-lambot ng pork. Pork! Thank you for watching. Bye-bye!